Dahon ng laurel sa unang araw ng Abril. Ito po'y magdala ng swerte. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera. Unexpected na pera ang darating at hindi lang maliit na halaga. Magkakaroon ka dito ng napakalaki ang chance na magkaroon ka ng sobrang laki na halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng buong pamilya mo. Hi guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. So for today po guys, no, Easter Sunday ngayon and katapusan po ng buwan ng Marso. So bukas po ay April one. So gawin niyo po ito guys sa April one, pagising mo sa umaga. And then ito po guys, no, mag-wish ka na nakaharap ka sa may silangan at taimtim na kahilingan ang gagawin mo na sa buong buwan ng uh, Abril, uh, Mabuho, bubuhos sa iyo ang swerte at magulat po kayo sa dulot nitong swerte guys. Ito po tested and proven na po sa atin, no? Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang tatlong pirasong dahon ng laurel ngayon pong uh, unang araw ng Abril upang pumasok ang swerte, tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa inyo, panoorin niyo po ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo ang isa sa pinaka-paborito ko pong paraan kung paano makapag-attract ng swerte sa buong buwan at sa buong taon ng twenty twenty-four. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe po ninyo ang ating YouTube channel and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Ang tatlong pirasong dahon ng laurel na will change your life, no? Ito po guys, uh, tested and proven sa atin ang dahon ng laurel. Ang dami na pong gumawa nito at mayroon po tayong isang kaibigan sa Bicol po. Tumama talaga siya sa lotto dahil po sa tinuro po natin na pampaswerte gamit ang dahon ng laurel. Ngayon po guys, gawin mo po ito sa unang uh, araw ng buwan. Paggising mo sa umaga, kumuha ka ng kandila. At kung may kandila ka na pula, ito po yung ating uh, red candle. Or kung wala kang red candle, pwede kang gumamit ng puti na kandila. And kailangan mo rin dito yung tatlong piraso po na dahon ng laurel and then ang ating panulat na red. Kung wala, kung may red ka, mas the best ang red na pentel pen. Kung wala naman, pwede kahit anong kulay. So ngayon po, mag-umpisa ka nito uh, paggising mo sa umaga. Humarap ka sa may silangan, umupo ka na nakaharap sa may silangan, sindihan mo ang iyong kandila. And then ang una mong gagawin dito guys, dito po sa bawat dahon ng laurel, isulat mo ang iyong kahilingan. Una mong isulat dito is siyempre po good health and protection. Health and protection dito. And then sa, sa isa naman, uh, abundance, money, Money and abundance. At uh, ito namang sa sunod guys ay uh, to universe. Again, sana po masundan ninyo guys, to universe. Ibig sabihin nito, ang ginawa niyo po ay talagang uh, dedicated ninyo ito to universe. Kung ano man ang isinulat ninyo dito, ito po ay para po hilingin po natin sa ating universe. So ngayon po, pagkatapos mo po itong uh, nasulatan ng iyong wishes or inyong kahilingan, ang gagawin po ninyo guys, uh, magdasal po kayo ng taimtim. Pwede kayo magdasal ng isa na Ama Namin, isa na uh, yung uh, kung kayo po ay Katolik, yan, gumamit kayo ng dasal na yan. Pag halimbawa po kayo po ay mga born again Christian guys, pwede po kayong gumamit po ng, uh, magbasa lamang po kayo ng isang verse ng Bible. Nakakatulong po yan sa inyo upang iseld yung area ninyo na magkakaroon ka ng uh, bagas ano, protection. Habang ginawa mo ang iyong kahilingan, wala pong distraction, walang mga negative na mga enerhiya na makakalapit po sa inyo. Kasi po, pag once po, ganun po, nakaseld kayo guys, ang iyong pong kahilingan ay diretso po sa universe. And pagkatapos po guys na nagdasal, ang susunod na gagawin ninyo po dito, bulong mo po dito sa dahon ng laurel para sa katuparan sa aking mga pangarap sa buhay. Ang lahat ng nakasulat dito, i-mention po ninyo guys. And then, pagkatapos po, I claim it, I claim it, I claim it. Thank you, universe. And then, pagkatapos nito, sunugin mo na itong dahon ng laurel. At ang abo po nito guys, ang abo nito, uh, lumabas ka sa may pintuan mo, sa may main door, hakbang ka, one, two, three, four, five, six, seven. And then, ang abo, iihip mo sa may silangan. Thank you, universe, to grant my wish. Ganyan lamang guys. Uh, subukan po ninyo ang paraan na ito kasi uh, ito po yung madalas kong ginawa and then ang ganda po ng resulta. Magkakaroon ka dito ng unexpected na mga pera na hindi nyo po inaasahan na matanggap mo at magkakaroon ka dito ng mga opportunity na darating sa inyo na talagang uh, magulat ka sa mga opportunity na darating. Uh, baga sa ano, para bang uh, yun na yun, na yung opportunity na yun, yun po ang magpababago, magpabago sa iyong buhay. Kaya guys, wag na kayo magdalawang isip. I-try po ninyo ang dahon ng laurel sa una pong uh, araw ng buwan ng Abril. At uh, tuloy-tuloy po, magiging positibo ka palagi para sa ganon, uh, tuloy-tuloy po ang pasok ng positive energy sa iyong buhay, sa iyong tahanan, sa iyong bahay, sa iyong uh, araw-araw na ginagawa. Once na positive na enerhiya ang lagi pong nakaseld sa inyo guys, asahan po ninyo yung pagbabago ng iyong buhay ay susunod po yan. Totally guys, magkakaroon ka dito ng pagbabago ng iyong buhay. So, positive, dasal ng taimtim, napaka-importante ang uh, relasyon natin kay Lord, and then positive ka palagi na yung pangarap mo, matupad mo. Siyempre po, hard work at uh, kung mayroon kang mga uh, natuklasan na mga opportunity, grab mo na yan.
Guys, uh, kung hindi ka mag-aksyon, ganun pa rin ang mangyayari mo bukas at sa susunod na taon. Kaya aksyonan mo kagad kung sa tingin mo po ay talagang uh, maganda ito para sa inyo. Opportunity na maganda ito sa iyo. Kung halimbawa may kaibigan ka na nag-offer po ng business sa iyo, uh, i-try mo, 'di ba po? Wala pong mawawala sa iyo. Ang importante, i-secure mo na yung sarili mo uh, para sa kinabukasan mo. At huwag kang makinig sa mga taong nag-negative po guys sa mga paligid mo kasi po hindi yan makakatulong sa iyo. Ayan po guys, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. At mayroon po akong online business guys. Kung interested po kayo, P M po kayo sa akin. Ang aking Facebook, aking Facebook account, ilagay ko po dito sa description, Cecilia O'Mahony, ang aking Facebook account. And then, hintayin ko po kayo na mag-message ka sa akin. Pag-usapan po natin guys kung paano ka mag-umpisa ng online negosyo po na pwedeng magbago ang takbo ng iyong buhay. Uh, this is the uh, opportunity na talagang nagbago ang buhay ng marami. At nagpasalamat po ako na dumating ito sa akin. Kaya guys, hindi po ako mapahiya na i-share po ito sa inyo. Kaya mag-message kayo sa akin, hintayin ko po kayo. At guys, kung sa tingin po ninyo itong ating ginawang video ngayon ay helpful po sa inyo, nakakatulong po sa inyo, huwag kalimutan i-like and then i-share ang ating video, subscribe na rin po guys, at huwag kalimutan hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much guys, lagi kayo mag-ingat. Bye-bye po!